Madaling makilala ang DFA sa passport. Pero alam niyo ba na hindi lang sa passport limitado ang kanilang trabaho?
Tara, alamin natin kung gaano niyo ba kakilala ang DFA.
Nagsimula ang kwento ng DFA noong 1898 matapos ideklara ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang unang republika ng Pilipinas. May mga haligi o pillars na sumusuporta sa mga tungkulin ng DFA. Iba-iba pa nga ang saklaw nito. Kasama rin dito ang pagharap at pakikipagtulungan laban sa iba pang panloob at panlabas na mga banta sa ating bansa. Basta tungkol sa trade, investments, tourism, educational, scientific, at technical cooperation at iba pang usaping pang-ekonomiya, kasama ang DFA dyan.
Isa sa mga importanteng mandato ng DFA ay ang pagprotekta sa mga karapatan at pagsulong sa kapakanan ng mga Pilipino sa ibang bansa o Overseas Filipinos. Ang DFA ang nagsisilbing image maker ng Pilipinas. Sila ang nagkukwento ng ating kultura, kumakausap sa mga kaibigan nating banyaga, at higit sa lahat, ang DFA ang tulay para mapalakas pa ang relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa.
Gusto niyo bang malaman ang iba pang mga tungkulin na ginagampanan ng DFA?
Kaya panoorin niyo rin ang ibang videos namin.
At ito, Kilalanin.
Ang DFA, kilalanin.